Awat tun dinukmaak ton ka ay ayama. Intalok ta ama sisiwit unnaatan. No kadto ko man yu tukayan na imayo.
Ang pag-uugas ni Kuya.
Da, ano, papuntahin mo si Auntie Diling dito. Auntie, Auntie Rose. Kargahin ninyo.
Sisiwit ko, sisiwit ko, no lumawa bulbulong ko. Sumulat no kumanyo tasako.
Yummy, yummy, yummy. Ang sarap-sarap. Tatlong gata. Baka naman, Coco Mama. Oh, Coco Mama. Tatlong Coco Mama inilagay ko dyan. Baka naman si Coco Mama, napapansin ako. Oh, ikaw maglagay. I-video ko dito. Dito.
Ah, ito na yung sibo.
Final ingredients. Yan. Okay, sa babaw lang. Pwede na. Luto na! Kain na tayo. Sino? Ano ba yan? Makapag-vlog lang.
Nagluluto pa naman eh.
Sino yan, antay?
Si Jane.
Eh, eh, ano mo sa akin? Iharap mo sa akin.
Ah, wala, walang ano.
Ah? Oh.
Si ano to.
Teka, nasaan yung ano? Saan yung lalagyan ng ano?
Ah, gusto mo kausapin si Berna?
Teka, teka, teka.
Eh, pindutin mo yung video.
Para nandun lang saglit.
Eh, malay ko.
Para maano yung...
Ay, wala na, pinatay na.
Hindi yung lalagyan ng kaldero.
Mamaya na. Pupunta diretso raw nandun sila daw sa bawang.
Sino?
Sina Jane. Na, oo.
Jean Sander? Ah, akala ko Jean na, no?
Ay,
Masabaw dahil tatlong gata yung inilagay. Ayan. Laing.